Hello! Welcome! Ako si Lateral PH at ngayon naglalaro ako ng ano ba to? Call of Duty Nazi Zombie ata ang tawag dito yung mod. Ayan, may mga zombie. <laughs> Tingnan natin kung ilang round ang itatagal ko. <laughs> So ayan na, simulan na natin. Kinakabahan na ako. Round 1. Yan, 200. Meron akong 500 points. Sige, bibilhin ko. Okay, saan ba yung nakakaakyat ba dito? Hindi. Saan yung mga ano, ayan yung mga, ayan, mga pinto. Yan yung kailangan kong bantayan, ma. So, <laughs> nasa na ba? Nasa ang mga zombie naririnig ko. Ay! Kinakabahan. Saan pa? Ayun. Napatay ko. Good. Nakakainis ako lang mag-isa. <laughs> Dapat pala, ano, may kasama ako maglaro na to para yung hindi lang ako yung pabalik-balik, binabantayan ko yung mga pintong yan. Saan? Saan? <laughs> Kinakabahan na ako, round 1 pa lang. Saan? Nasaan sila? Dito ba? Naririnig ko. Nasaan na? Dito? Saan? Ay, hindi! Meron pala dito ng ano, bintana. Pwede ba? Ayan, pwede i-repair. Yan. Yan, okay na yan. Basta. No. <laughs> Yung tibok ng puso ko, rinig na rinig ko. <laughs> Round 2 pa lang. Yan. Ah, round 2. Nakakaba naman. Yep, di ko dito. Yan. Patay na ba? Good. Mamaya ka na. Tignan ko muna dito sa ibang parte. Nakakainis. Sasayang lang ako ng bala. Ah. Bawat balang nasasayang ko, tumataas yung chance ng matatalo ko. Ah! Sumabog! Dapat pala, kung alam ko lang sumabog yun, dapat binaril ko yun sa tamang panahon, hindi yung basta aksidente lang. Repair ko lang to ng konti. Ayan. Saan? Meron pa ba ito?
Ah! Nakakainis! Ah! <clears throat> Ayan. Repair. Sira na naman to. Nasaan na? Meron dun. Makakapasok na si Hans. Yan, round 3. Good. Mabibili ko na ba to? Or M1A1 carbine. Mas maganda ba to? Oo, mas accurate. Nagsayang lang ng isang bala pero okay na yan. Ah. My God. <laughs> Kinakabahan talaga ako. Ah! Hindi ko tinamaan! Saan ako pupunta dito? Ah! Sana, nasa na? Ba't hindi naman tinatablan? Ba't ako nagkasa? Nakapasok na sila! La, layo kayo sa akin! No, nakapasok na! Round 3 pa lang! Hindi, masyadong maikli tong... Pwede ko ba silang saksakin? Masyadong maikli tong video to pag namatay na ako ngayon. <laughs> Round 3 pa lang. Ah, die! Saan pa ba? Prepare ko muna to. Saan pa ba sira dito? Ah! Die. Yan. Round 4. Round 4 na ba? Para hindi ko na yata kakayanin to. <laughs> Ayoko ng barrel na to. Saan ako pwede mag-upgrade? Ito lang ba yan? Ito nga lang yan. 4 ammo. Ito na nga gamitin ko kasi ano, medyo malakas to. Ay, hindi. Nahihirapan ako huminga. Sobrang kaba ko. <sighs> Masyadong naka-stress ako dito sa larong to. Oh my God. <laughs> Nasira na naman nila. Ah. Nakakatawa kayo maglakad. Ah. My God. <laughs> Nahihirapan talaga akong huminga. Hindi talaga ako naglalaro ng mga ganitong laro. At masyado akong kabahin na. Nananervyos ako yun. Mahilig kasi ako sa kape.
Ano yun? May umilaw na green doon. Excuse me. <laughs> Wag, padaanin mo muna ako kung gusto kong kunin to. Yan, max ammo. May granada ba ako? Meron. May apat ako. Ano to? Instant kill. Good. Bilisan mo magkasa. Yan. Instant kill. Meron pa ba? Hindi talaga ako makapagsalita. Ano na ba to? Round 5. Ayoko na. <laughs> Ayoko na. Hindi nakakayanan ng puso ko. Kung napanood niyo yung una kong video, ano, yung una kong gameplay na, yung una kong nilaro dito sa channel na to, yung ang habang pangalan ng laro, hindi ako makapag-isip ng maayos. Basta yung unang in-upload kong gameplay dito sa channel na to, masyado akong kinakabahan sa anong yun eh, sa videong yun. <laughs> Duwag kasi ako, hindi ako ano. <laughs> Nakakatawa talagang maglakad ah. Ah, hindi ko ito naman <laughs> nakakainis naman yun. Wait, ow! Ow! No! <laughs> Okay, hanggang round 5 lang yata yung kinaya ko. <laughs> Isa pa ba? Sige, isa pa. Last na. Okay. Ulit. Hindi ko. Bilhin natin to. Mas gusto ko to kaysa dun sa carbine. Hindi ko papalitan tong pistol na to. Pistol muna yung gagamitin ko bilang secondary. Kanina hindi effective yung ano eh. Ah, kinakabahan talaga ako. Kinakabahan ako dun, natatakot ako yung naririnig ko sila. Tapos hindi ko sila makita, mga ganong ano. Doon ako natatakot eh, yung naririnig ko yung kalaban, naririnig ko yung zombie, naririnig ko sila. Pero hindi ko alam kung nasan sila. <clears throat> Okay, round 2 kagad. Medyo madali. Ewan ko kung magiging madali na para sa akin. Uy, kailangan palang bayaran to. 10,000, ano ba to? 1,000 o 10,000? Hindi ko alam. Basta, mag-ipon muna ako para ano. Ayoko na dito sa baba. Gusto ko muna tignan yung nasa taas. Mamadaliin ko na. Saan pa ba?
Ah, nahihilo na ako. Nasaan kayo? Nasaan? Dito. Kailan ba ako? No. Ah, hindi ako makapagsalita talaga ng maayos. Nakakainis! <laughs> Yan, double kill. <laughs> Collateral. Lateral. <laughs> San? Meron dito. Die. Ah, <laughs> hindi ko tinatamaan. Naubos na yung ano ko, bala. Oh, sira na pala to. Nakakapasok na si Hans. Round 3 uli. Ah. <laughs> Magkano ba to? May 1,000 na ako. Magkano ba? 10,000. May 1,000, 1,600 pa lang meron ako. Ito ay kailangan ko ayusin. Nakaban talaga ako. Nasaan na sila? Meron ba dito? Meron. Okay. Headshot. Good. Kailangan ko lang ano, kailangan ko lang kumalma habang umaasinta. Hindi. <laughs> Kahit kalmado ako, hindi ko talaga sila tinatamaan. <laughs> Nakakainis kasi kailangan kong bantayan ilan to? 1, 2, 3, 4, 5. Limang opening ng ako lang mag-isa. Kaya nahihirapan na ako kasi ako lang mag-isa tapos binabantayan ko tong limang pintong ito o bintana. Kaya nahihirapan ako talaga. <laughs> Brunel, alam ko papanoorin mo to, maglaro tayo na to ah. Tayong dalawa. <laughs> Kasi hindi ko kaya maglaro ng mag-isa na to. <laughs> Tulungan mo ako. <laughs> Pero basta saksakan, hindi sila tinatabla ng kutsilyo. <laughs> Okay, round 4. 3,600 na ako. Sa tingin ko kailangan ko nang bumili ng bala. Kasi konti na yung 16 para sa akin yan. Saan pa ba may butas ang ano? Dito, good.
God. Ah, <laughs> hindi ko tinatamaan. Ang lapit na, nakakainis. Ah, accident ko na naman natamaan yung truck na yun. Hindi ko na magagamit. Ano to? Ano lang, props lang pala. Kalma lang. Tapos, asinta. Ah! Na! Okay, round 4. Ayaw na. Tama na to. Imposible para sa akin kung ako lang ang mag-isang naglalaro na to. Pagka maglalaro ako uli na to, kailangan may kakampi na ako. <laughs> Imposible sa akin. Imposible kong malaro to ng mag-isa. So, kung na-enjoy niyo yung video, sana mag-subscribe kayo. Sana mag-like din kayo. O nga pala, meron kaming, ano, gumawa kami ng Facebook group para sa channel na to. Lateral PH Facebook group. So, kung gusto niyo sumali sa Facebook group namin, yung link ay nasa description. Maraming salamat sa panonood. <laughs> Nakakatakot.